Alright, uh, mga Chonky, Jin Bulag of Bikers World one oh one. Ito lang gagawin kong intro, no? So, to uh, give you some idea, tumirik ako two weeks ago. At dead set siya. Walang power, as in, walang power, kinalas ko. But wala kasi akong dalang tools, wala akong tester, wala akong kahit na ano. Nabuksan ko lang siya and wala, walang, walang, <laughs> as in, walang dead set, walang power. So, nangyari, ay isasama ko na yung lahat ng videos, no? Pati yung mis, ano, misconclusions, kung ano yung mga sira. So far, tumatakbo siya. Chinek ko ang harness from top to bottom, lahat, ignition coil, power sa E C U, chinek ko. So, ang culprit ay yung ipinalit kong starter relay. Kasi nandun yung, if, yung naka-K B S ka, nandun yung ano eh, main fuse, no, nandito sa loob. So, tinesting ko siya ngayong araw. And upon tumirik ulit ako, since alam ko na dito nanggagaling yung problema, akala ko uh, harness talaga, loose wiring, loose connection. Might be loose connection, pero parang yung sa loob mismo ng starter relay. So, uh, sana makatulong tong video. And kung meron kayong mga katanungan na kaya kong sagutin dito sa Vulcan, Kawasaki Vulcan, bring it on. Alright. So, ayun na nga, no, mga kachongki. Yun sa huling video ko, di ba? Okay na, umaandar na. Pero namamatay-matay pa rin yung panel. So, ibig sabihin, wala na tayong maisip na iba pang dahilan kundi ang ignition switch. No, kasi siya nabibigay ng power, eh, no? Walang bukas, namamatay pa rin siya. Ngayon, papalitan natin to, no? Ah, uh, pinakilala sa akin ng tropa si Rapido, uh, Rebi, Rebilas, si Rafi. Isang tropa dito malapit lang sa akin sa Gentry. At natulungan naman niya akong kumuha ng switch at uh, switch lang, wala pa kasi yung budget eh. So ngayon, hinihintay ko lang to. Yung nga palang tropa, si Gear Moto Garage. No? Ito, tanggalin ko muna, no? Tapos matanggal natin to, mahugot natin yung ignition switch. Alright? So ayun na nga mga kachongki. Pangalawang araw ko nang binabarayan to. Tanggal ko na itong isa. Ito, malapit-lapit na. Sakit sa kamay, napakatigas. <laughs> So ito, tinatanggal ko para matanggal ko itong ibabaw. Mapalitan ng ignition switch. No, at naka-order na ako din sa tropa kay Gearhead Moto na malapit lang din sa akin. Ni-refer nung isang tropa natin, si Rafi, si Rapido Rebilas. At tutuloy ko at uh, pahinga lang ako para matuluyan na. Let's go.
So kahapon, pagkatapos ko makabit, nag-dead set na naman siya. Pucha, tinesting ko to, may power. Bumubukas na siya ngayon. Ang problema niya, meron siyang loose dito. Dito sa uh, starter relay kasi dito yung main fuse eh. Ito yung main fuse oh. Ito. Itong kabila na to. Ito, reserva lang to. Chinek ko yung fuse, okay naman. Kasi ginalaw-galaw kanina, biglang bumukas. So, dito ko siya ginalaw. So, inangat ko na lang tong wire na to. Malaman natin in the long run, no? Pero tangina, sobrang nag-iisip na ako nito. Ah, feeling ko eh, pagsubok ito. <laughs> Dahil matagal na akong hindi nagawa, ano. So, galing kay Gearhead Moto, maraming salamat kay brother. At uh, kachat ko rin siya kagabi. Uh, nag-offer din ng tulong. Bagong makilala. Kung kayo gusto nyo i-check Gearhead Moto, tingnan natin kung kakabit ko, mawawala na naman. Putang ina. <laughs> Let's go. Magandang tanghali mga KaChongki. No? It's in a twist of fate. No, ito. Akala ko nung una sira yung ignition. Chinek ko lahat eh. Walang problema. Ignition lang ang tinutulong sa larin, no? So wala. Bumili ako ng bago. Ito nga, yung binili ko kay uh, Gearhead Moto. Ito yung bago. Brand new. So hindi yun nasira kasi nung nakabit ko na, nag-dead set pa rin eh. So chinek ko yung buong harness. As in buong harness. Alam mo kung sira? May loose connection dito sa starter relay. Dito sa wire na to mismo. Yung nakakabit from harness to uh, washer. Starter relay pala, sorry. <laughs> Washer relay. Starter relay. So yun na nga. Ang susi ko. Bumubukas na siya. At mag-i-start na rin. So binalik ko yung luma kasi magiging iba yung susi ng tangke tsaka nung ignition eh. So kinabit ko na rin yung L E D headlight. Para nga kasi bilog, lalagay ko yung uh, bat, bat wing. Ayan. So ayan. Oh. Gumagana rin yung high and low niyan. High, low, at yung park light niya, ring light, daylight. Ayan. Oh. So yun. After ano, almost two weeks. Ah, uh, talagang wala eh. Wala kang makikitang ibang problema eh. Itinuturo lang talaga niya sa ignition switch. Kasi nga, hindi bumubukas. So, chinek ko, kinalas ko kanina, kausap ko si Gearhead Moto kagabi. Papahiramin nga ako dapat ng, uh, ng uh, E C U, no? So, chinek ko yung linya ng E C U, chinek ko yung harness, lahat may power.
So, chinek ko to. At the last moment, dahil ako nagkabit nito, nagpalit ako a month ago or two months ago. Walang problema eh. Ayan oh. May loose connection lang dito. So, lahat yung sabi ko nga doon sa mga unang video ko, nilagay, nilagyan ko lahat ng iba-ibang linya. Nilagyan ko ng fuse lahat. Walang grounded. So, ito ang salarin. So, ang ginawa ko rito, uh, niliha ko lang yung mga, mga terminal socket, nilinis ko, at ayun, sinikipan ko ng konti. Jesus Christ, no? Pero, syempre, wala naman tayong shop para may test natin yung mga piyesang sira. Kasi nga, dead set, ayaw namang bumukas ng ignition. So, yun na yung tinuturong salarin. Kinausap ko rin yung ibang mga kakilala ko mekaniko. At yun na rin talagang yun or harness or E C U. Pero at least kahit pa paano, nahanap ko yung sira, no? Update ko kayo, maya-maya lang. Buuhin ko lang to, tapos i-ayusin ko naman tong ilaw tsaka battery. Alright? At ayun na nga, no? Buo na. So, nagdala akong tool sakali. Ang problema siguro nito ay harness na since twenty sixteen pa tong model na to eh. No? So, nilagay ko yung bagong headlight. At uh, kita nyo naman, no? Mamayang gabi matatesting natin yun. So, now, so now, ikot natin, tingnan natin kung mamamatay pa siya. May bago naman akong tools. Let's go. Yeah! Namatay. So, parang di pa namamatay. Tingnan natin pag nakatagos. Let's go. So far, so good. Running, running, and running, running, and running, running. Hello! Let's go! So, tumirik na naman ako. So, chinek ko. Siyempre, nag-testing ko siya eh. So, tingin ko itong problema, yung starter relay. Kasi pag dinidiinan ko to, didiinan ko. Kaya kanina, bumubukas eh. Pumapasok siya eh. Ang kuryente. Mukhang sira yung flasher relay. Ang nabili ko, putang ina. Holy shit. So, far, chinek ko, no? Tumirik ako ulit. So, since alam ko na na may problema eh, dito sa assumingly harness. Pero ang problema yata ay itong uh, starter relay na ipinalit ko nung nakaraan. Hindi talaga harness. Dahil tinulong, sabi ko nga, nade-dead set siya eh. So, at the time of the, uh, nung tumirik ako, ayaw mag-power lahat. So, kanina ko lang na-discover, nung ginalaw ko yung buong, chinek ko kasi nung initially, ng harness lahat. Supply from the battery to head to the hat. Tsaka yung mga fuse na lines, okay eh.
Tapos ito, nalaman ko kanina umaga na nagloloko siya rito. So, but I think it's not the harness. I think it's the starter relay that na pinalit ko. Yun ang sira. Kasi nagpalit ako ng fuse eh. Gumana. Pero kanina ginagalaw ko yung mismo mekanismo mismo galing dito papunta rito sa dalawang wire na to. May something dun sa loob na nagkakaroon ng intermittent connection. Because at a few weeks, umokay naman siya eh. Palit ako nito two months ago eh. So testing natin kung mamamatay ulit. Maraming salamat sa panonood mga KaChongki. So far, ang pinaka main talagang problema is yung uh, kanyang loose connection dun sa starter relay. So nagpalit ako two months ago ng China, nabili ko lang sa Lazada. So dapat O E M ang ipapalit nyo. Sinikipan ko na yung kanina, kinayod ko na, kinaskas ko na rin para mas dikit yung bakal dun sa fuse, pero tumirik pa rin ako, no? So maraming maraming salamat kay Gearhead Moto, at kung bibili kayo ng mga authentic, no, Kawasaki O E M, uh, check nyo si Rapi Toribila, si Rapi. Uh, makikita nyo yung Facebook page niya, search nyo lang. At si Gearhead Moto sa General Trias lang yan, no? Maraming salamat sa panonood mga KaChongki. Love you!